Matapang na inilahad ng Queen of All Media na si Kris Aquino sa publiko ang lumalalang kalagayan ng kanyang kalusugan. Ang malungkot na balita ay ibinahagi niya sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Miyerkules February fourteen, mismong araw ng fifty-third birthday niya. Sa pamamagitan ng Zoom ay nakapanayam ni Boy ang kaibigang si Kris na kasalukuyang nasa Orange County, California, U S A. Sa kasamaang palad, nagkaroon na siya ng panglimang autoimmune disease. Pagbabahagi ni Kris, I have a very low hemoglobin, I have fluctuating blood pressure, nagsisimula na yung pamamaga ng tuhod ko at mga butong naglalabasan. Right now, they're classifying it as an autoimmune mixed connective tissue disease, falling under that boy, is either S L E or lupus or it could be rheumatoid arthritis. Kwento pa ni Kris, noong nasa Houston siya ay nagkaroon na siya ng fourth diagnosis. Mayroon akong CREST syndrome, nakakatakot yun kasi ang inaatake naman nun ay yung ating lungs. Ang mga sakit na ito raw ay nakakaapekto sa puso ni Kris na ngayon ay magang-maga na raw ang muscles na nakapalibot rito pati na rin ang gitnang layer nito. Ito rin ang rason kung bakit madali na siyang mapagod at mahilo kahit na kaunting kilos lang ang gawin niya. Delikado rin daw ito dahil maaaring ma-stroke si Kris anumang oras. Aniya, sa side ng kanyang ama ay may history na sila ng heart attack kabilang ang kanyang lolo, amang si Ninoy Aquino, at kapatid na si dating Pangulong Noynoy Aquino. Isa sa mga rason kung bakit hirap gumaling si Kris ay dahil maraming mga gamot ang bawal niyang inumin. Hiling ni Kris Aquino ang patuloy na dasal para sa kanyang kalusugan. Kaya naman kahit na alam niyang palagi na lang siyang nakikiusap sa mga tao ng dasal ay muli niyang kakapalan ang mukha at makikiusap na sana ay patuloy siyang ipagdasal. Ngayon ako hihingi talaga, I'm sorry, pero parang ang kapal ng mukha ko na ang tagal niyo na akong pinagdarasal, but I really need it now, pakiusap ni Kris. Aniya, sa Lunes ay papasok na siya sa ospital para subukan ang biological na gamot upang isalba ang kanyang puso. Pagbabahagi ni Kris, so, may gamot na susubukan, but there's a very big risk involved with that medicine because hindi binibigay ang gamot na ito na hindi ka binibigyan muna ng steroids. Because kung hindi ito tumalab, I stand a very strong chance of having cardiac arrest, as in, pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso.
Aware si Kris na ang bawat araw ay pahiram na lang sa kanya ng Diyos at kung anuman ang natitira ay blessing na para sa kanya. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa siya handang mamatay dahil inaalala pa rin niya ang kalagayan ng dalawang anak. I really want to stay alive, sino ba naman ang sasabihin na handa akong mamatay? Bimb is only sixteen, I made a promise to him na until he becomes an adult, I will really do everything, lahat gagawin ko, saad ni Kris. Kasi, hindi naman sekreto sa mga tao that ang kuya niya falls under the autism spectrum, ako lang ang nagpalaki sa dalawa, kailangan pa nila ako, but after Monday, wala na akong immunity, pwede na akong dapuan ng kahit anong sakit at wala na akong panlaban doon. Pero nangangako si Kris na hindi siya susuko at patuloy siyang lalaban para mabuhay, pero ito po pangako ko sa inyo, hindi ko kayo bibiguin dahil sumuko ako, wala sa pananaw ko sa buhay na pwedeng sumuko, kailangan lumaban, no, I refuse to die, pipilitin kong mabuhay, dahil my next chapter ko is to become a stage mother. I am fifty-three now and I want to still be here when I am sixty-three, biro pa ni Kris.